Hi, Pang! Good morning! <laughs> Ang aga namin. Uh, bumangon kami ng alas singko. At naghahanda kami ng mga ano, dadalhin kila Ate Fe. So maglalagay ako guys. Ito yung Cajun sauce na hinahanda ko. Meron na itong fennel seed, thyme, at saka black pepper. Meron na ring asukal. Tapos maglalagay ako ng oregano. Ito. Oregano from Ate Teresita Pasalo. Lagay tayo oregano. Uh, chili powder, onion powder, saka paprika. Ayan, dyan ko na lang kayo nilagay. Ito yung chili powder. Medyo marami. Paprika. At saka onion powder. Wala na kaming garlic powder. Damihan ko na lang mamaya ng garlic. Onion. Mm. Ayan. Kain muna ako guys. Magbe-breakfast muna ako. Si Papa nandun siya sa labas. Nagwawalis lang sandali. Alas sais na yata ng umaga. Dapat six thirty makaalis na kami. Parang hindi kakayanin. Baka mga seven na kami makaalis nito. Ay, sakit na naman ang paa ko. Aray. Ay, nako. Breakfast tayo guys. So, ito yung aking breakfast. Magra-rice ako. Kailangan ko ng rice. Tapos yung pork chop. Tsaka banana. Siyempre magkakape tayo. Mahirap yung walang kape sa umaga. Ah, pag nandito kami at yung electric fan nandyan, mabilis lumamig yung aming kape. So, kain muna ako guys. Dito na kami guys. Kasama namin si Diday. Magluluto ako ng Cajun. Hipon. Lalaki ng hipon. Tsaka tahong. Ay, yung mais. Saan yung mais? Mais.
Tulis po. Tatlo.
Ilalaga natin yun.
Punta sa street, sa kabuk, treinta.
Ah?
Ang isa, para sa tatlo, forty.
Ah? Mahal naman.
<laughs>
Kano?
trenta, trenta daw isang piraso.
Kahapon, nagpili ko ito, treinta po ang isa.
Ah?
May, sa nakabuk.
Kahapon pa? Kahapon pa?
Ano yan?
Yung mais, papang.
Nakakuha sila?
Oo. <laughs> Halo natin sa Cajun. Masarap yun, guys. Ganda dito sa kusina nila ate kasi maluwang. Ganito yung gusto kong kusina eh. Maluwang.
Hi!
<laughs>
Diday, hi ka sa kano, sa ano, sa viewers.
What, what, what?
Nahihiya si Diday. <laughs> Trabaho lang ito ng trabaho. Masipag ito. Dito siya kila ate.
Hmm, pansit.
Okay, dito na ako magluluto nung ano, hamonadong manok para mas mabilis, guys. Tapos, meron dito, ito pang tinola naman ito. Native yan na manok, kaya meron siyang madilaw-dilaw. Ito yung paa ng manok. Inadobo ni Diday. Tapos, ito naman yung humba. Humba. Niluluto ni Papa. Okay, next ay magluluto na ako nito. Ah, pwede na pala dito lulutuin yung ano ko pang.
Saan?
Para doon na lang yung pansit sa malaki.
Ito na, pansit okay.
Oo, ito na lang pwede niyong pagluto.
Kailangan may cover sa'yo para mabilis.
Hindi, okay lang. Okay, gagawa na ako nito. Ay, yung ano na ito, yung hamonado. Lagyan natin ng, naglagay na ako ng luya, guys. Tapos, naglagay na ako ng pineapple juice. Ayan. Up, up, up. Kasi, sunod natin, maglagay tayo ng toyo. Tatansyahin ko na lang ito. Lagay tayo ng garlic powder. Sprite.
Suka.
Konting suka lang. Konti lang. Lagyan natin ng oyster sauce. Yan.
Kakatuwa, ano? Masarap magluto guys kapag kumpleto. Lagyan natin ng, mm, ano to? Lagyan muna natin ng asukal. Mm. Konti na lang yung asukal kasi meron na tayong ano eh. Meron na tayong pineapple, marami na yon. Okay na yan. Tapos, last na ito, ketchup. Lagay tayo ng ketchup. Okay.
Yan po yung hito nila ate, oh, lalaki. Sa pispan niya ano, Junald?
O, opo, sir.
Hmm, kalalaki, oh. Pakita mo ang itlog yan, oh. Yung bogi nila, oh. Itlog ka, ah, grabe, oh. Grabe itlog yan. <laughs> Pag nabuhay, ano.
Opo.
Oh, tignan mo yan, oh. Yan, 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 yan. Iihaw daw niya yan, eh. Kalalaki. Ano yan? Anong klaseng hito? Hitong Taiwan?
African hito po.
Ay, African.
Opo.
Hmm. Biro mo naman kalalaki na yan, oh. Tapos inihaw. Wow. Sarap yan, ano?
Opo, sir.
Hmm. Ito. Native ba ito? Yung kinatay nyo?
Oh, ay, opo, sir.
Hmm. Tapos yung papaya namin. Dito tayo magluluto, oh. Yan, sa kalan na yan. Ayan, itong kubo ni ate. Nasaan si kuya?
Nandun po sa kabila, sir.
Ano ginagawa? Ito yung mga alaga ni ate dito, oh. Hmm.
Ito.
Ito yung kanyang garahe.
Ilalagay na ba?
Tingnan natin dito, action pack.
Lutuin ko lang muna itong ano niya.
Yung lutuan dito sa loob.
Ah, ito? Gagamitin niya yun.
Anong kaguluhan dyan? Gulong-gulo na ba? <laughs> Busy-busy yan, oh.
Usapan kasi alas sais.
Oo.
Ano nangyari dyan?
Pat dumating ng alas otso. <laughs>
Tuloy, pawis na pawis.
Oo.
Ah, na-stress sa mag-asawa.
Yan si Diday, oh.
<laughs>
<laughs> Busy-busy lahat. Pati kawali, pati pati mga pati mga kalan, busy lahat.
Kunyari lang yung bisibisihan lang.
<laughs> Pagluto, pag, pag nagluto ka, mga ilang oras, tatlong oras, ano? Pag, pero pag kain na na, ano, wala pa isang oras.
Diday. Diday. Diday.
<laughs> Pag kain na, wala pa isang oras.
thirty minutes na. Pwede na. Ayun na.
Ito ka sa kabila.
Humba. Humba na ko. Ay, kainit. Kulang pa ba sa pagka-golden brown?
Oo, kulang pa, ma'am.
Okay.
Kulang pa.
Ano yan, golden brown na yan.
<laughs> Ah, pwede na pa ba?
Pwede na.
Ay, medyo matabang siya guys. Kulang siya sa toyo. Kaya maglalagay ako ng kaunti. Tapos nagdagdag din ako ng asukal. Ito yung hamonado guys. Hi guys, naluto na namin lahat. Oh, yung puso ng saging na ginataan ni Diday.
Wow! Anghang yan.
Tapos yung ano, yung pansit, naluto na rin. Ayos?
Diday, thumbs up.
<laughs> Ang anghang, kasarap. Okay.
Okay.
Okay na.
Kulang mo pa.
Ay, mainit.
Nak, yung kaya mo lang ubusin, nak, ha? Ay, meron na pala si...
Ay, signing off guys. Pauwi na kami si Diday. Nagbabalot. Iuwi daw namin, oh. Oh, di ba? <laughs> Oh. <laughs> Thank you, Day. <laughs> Hello everyone. Good evening. Ayun. Dito na kami ni Papsi sa ano, sa bahay. Nakaidlip na rin kami. Gising lang ako kasi nagutom. Ay, kain na tayo pa. Nagpainit ka?
Oo.
Yung may sabaw? Tinola. Mm-mm. Ay. Kapitbahay namin. Ano, ano ba yung binubuksan ko? Ay, ito. <laughs> Tugtog ng tugtog yung kapitbahay namin. Ang ganda ng panahon ngayon, guys. Hindi siya mainit. Buti na lang. <laughs> Pero syempre, napagod ako kanina. Grabe yung pagod ko. Ay, what is this? Ano yan, guys? Ano siya? Palaka, Papa. Paano nakapasok ang palaka dito sa loob ng bahay? Paano nakapasok ang palaka sa loob ng bahay? Ito yung ano, niluto ni Diday kanina. Yung gabi. Ay, gabi. Puso ng saging na ginataan. Sarap nito eh. Hmm. Nakakatuwa, guys. Nagustuhan nila lahat ng niluto. <laughs> Nag-enjoy yung mga ano, bisita. Siyempre, hindi naman namin pwedeng kunan lahat, guys. Ah, hindi namin nakunan yung ano. Hindi na kami kukuha ng mga... Uh, ha?
Very masarap. Very masarap.
Mm-mm, nag-enjoy silang lahat. Hindi namin nakunan yung mga ano. Hindi na namin kinunan ni Papsi yung mga bisita. Para naman meron din silang privacy.
Ay, lahat nag-enjoy, tapos lahat nasarapan sa mga niluto. <laughs> Kami din. <laughs> Hindi ako gaano makakain, tapos hindi ako kumain kanina ng kanin. Kasi ang dami ko nakikita, ganun ako guys. Pag marami ako nakikita na ano, ulam, pagkain, hindi ako makakain ng mabuti. Yung, yung ano, namapak na lang ako kanina ng, ano ba pinapak ko kanina? Ay, namapak ako ng ano, ng papaya dun sa tinola. Tapos, ang dami kasi ng native na manok. Ang dami nung ano ni ate. Pinaluto niya na native na manok. Ang dami pa rin natira doon. <laughs> Nakakapagod lang kasi nakatayo ka ng ano, katayo ka ng halos ano maghapon, nakakangawit sa paa. Pero nakakatuwa pag sinasabi nila masarap yung niluto. <laughs> Masarap yung ano mga pagkain. Painit si Papa dito ng ano, ng ulam. Sarap, dinakdakan. Egg omelette. Ay, tinola. Sky, halika na. Nakakain na tayo. Tara na, pasok na tayo. Halika na. Dito. Mm, itsura, itsurang bruha. Ay, nako. Itong dalawa na ito, may kasalanan to eh. Yan, yan. May kasalanan yan sa akin. Yan, yung puti na yan. May kasalanan yan. Hmm? Lagi ko sinasabi sa iyo. Ito makulit to. Kumukulit ka na ha. Dati ang bait-bait mo. Ha? Ano hinihingi? Ay, kiss me. Ba't nandiyan ka? Oh, andito na. Bakit? Anong gusto? Anong gusto? Anong gusto ng bata na yan? Katatapos lang ninyong kumain na. Anong gusto? Hmm? Hmm? Sleep na kayo. Tanghaling tapat eh. Ngayon ka lang nagpunta dito? Ha? Nasa kwarto si Mama maghapon? Nakangiti yan ah. <laughs> Hi, Kai Kai. Hi, baby. Uy, may kulog. May kulog. Ayan guys, ready na kami na mag-sleep. So nakapagpalit na kami ng mga diaper nila. And yan po yung life update namin sa araw na ito ni Papzy at ng aming mga chikiting patrol. We'll see you again tomorrow, beautiful people. Good night! Night, Pang!
Good night.
Night, bebe! Mm, buhay na buhay pa sila. Good night, bebe! <laughs> Buhay.
Mamaya mag-ano pa yan.
Mm-mm. Mag-aaharutan pa yan. <laughs> Saan ka dadaan? Ay, ah.
Sili. Ito, sumsumping ito. Yan, nilalagay yan sa ano, sa pakbet. Yung bunga niya. Hmm, yung mura pa. Ito pa po ang baba. Ganda. Magmunggo tayo. Dahil sa malunggay, mapapamunggo kami. Ito maganda ito eh, kahit nilaga lang. Para dun sa mga anak namin.